Hello guys! Ayan! Andito po tayo sa aming Ampalaya garden. Ayan, may Ampalaya garden po kami. Ayan po siya, oh. Dito lang sa bakuran namin, oh. May flower pa tayo doon. Ayan, may mga bunga-bunga na siya. At pipitas na nga tayo ng isang malaki. Ay, dalawa pala. May dalawang malaki na dyan.
Unang bunga.
Unang bunga. Ayan po siya. Ayan po siya.
Laki oh.
Isa lang. Meron, oo.
Isa lang, ito lang muna.
Ito lang muna.
Oh.
Ayan o, oh, yan pa yung isa oh.
Yan.
Ayan po, may mga bunga na siya.
Lagyan ng plastic to na oh.
Pero mas maganda ng ano, yung talagang papel ang pambalot dyan kasi yung plastic, nagmo-moist siya.
Yan oh. Kaya nga. Wala tayong papel.
Ayan po siya, ampalaya.
Dyaryo.
Ang ampalaya baw.
Ito ko sana oh. Lagyan ng plastic kasi nagmumush.
Ito, mayroon din po tayo ditong, ayan, ayan po malaki, ang laki po. Ang laki yung ano niya. Alisin mo kasi balot para makita nila kung gaano kalaki ang ampalaya ni D J Ampalaya.
Halos di matanggal sa ano oh, sa supot ng ice.
Ano mo kasi kung tingin mo na ah.
Oh. Sikip. Laki. Parang nakontrol tuloy yung kwan.
Paglaki niya.
Paglaki niya.
Kaya nga maganda yung papel.
Oh. Fresh!
Yan po, ang laki siya. Laki niya.
Matamis to.
Ayan ang ampalaya. Ay, may, mayroon din po kami ano dito. Sa banda ron sa baba, may talong po kami. Ayan, may talong din po. Yan, namumunga na rin.
Sari-sari.
Sari-sari po yan.
Oh.
Meron din po yan spinach.
Tanglad, tanglad. Lemongrass.
Spinach. Ay, ito lemongrass. Pero mali maliit pa to kasi ka ano lang namin. Lalagay lang namin.
Diba? Oh, may pechay din.
May, may pitche din na iisa dyan ah.
<laughs>
Pero maraming pitche ito noon. Hindi ko lang inano na vlog.
Oh, namulaklak na ulit yung sili.
Ayan o, oh, may spinach. Spinach po yan.
Pati yung kwan na, tawag nito,
May mga pichay kasi noon dito ito. Yung mga flowering siya, yun oh, meron na siyang,
flowering.
pwede na yang i-ano, ibunubon. Ayan, syempre, andyan si makulit namin si Rebe. Hindi nawawala yan pag nag-vlog kami. Ayan, oh.
Ang makulit na Raven. Always present yan sa video. Ayan po siya. Ayan. See you in the next video, guys. Maraming salamat po.